Hey guys, what's up to my channel?
Dahil ba sa bracelet mong yan, lahat ng palusot mo nagkakatotoo?
It's me, Silent, your gaming.
Oo. Kasi kagabi, may dumating na pizza delivery. Kasi nagpalusot ako na may kausap ako kunwari na pizza delivery boy.
Sayang wala ang inyong nag-iisang Q, Q X.
Eh, nagkatotoo.
Ang Q barbecue niya na hinahanap niya sa akin.
Nung nagpalusot ako kay teacher na magsi-C R ako kasi kunyari, masakit yung tiyan ko, eh totoong sumakit yung tiyan ko.
Wala guys, busy siya sa kabit niya.
Pagkatapos, paglalaro natin, nung pabalik na ako sa school, eh nagpalusot ako kay mami na nasira yung tubo sa C R.
Joke lang. So, ayun na nga.
Alam mo kung anong nangyari?
Ngayon lang ulit ako nakapag-video.
Umapaw yung tubig sa C R at kasama pa yung janitor.
So, ang gagawin po natin for today is, wala lang, mag-explore tayo sa Brookhaven R P.
Baka sinuswerte ka lang, Maymay. Hindi lang to swerte. May powers ng bracelet na to. Tsaka umiilaw pa nga to kapag papalusot ako eh.
Once again, my name is Silent, your gaming bagara.
Uy, si Apple! Uy, si Apple, oh! Uy, uy, uy! Saan kayo pupunta?
Ay ka nga.
Kailangan pera!
<laughs>
Galing sa mag-usap. Hmm, Apple! Pwede ka nang lumabas ulit?
Maybe bukas meron na si ang alagang Q niyo.
Hindi eh. Nagising na ako ng mami ko. Kailangan ko na umuwi eh. Apple, nakita mo na ba umilaw yung bracelet mo? Pagkatapos, may kakaibang nangyari? Oo! Nasaan yung friendship bracelet mo? Tinapon ko na rin, Maymay. Kasi tinapon mo na rin yung pagiging mag-best friend natin.
So, so ayun na, kuha tayo ng car.
Makikipagpatila ako sa'yo kapag inamin mo ang lahat ng kasalanan mo. Na ikaw talagang bumasag dun sa vase. Hindi ko nga kasi ginawa yun, Apple. Alam mo, ang mabuti pa,
Ayun nga, so, sakay na tayo.
kasi may powers yun.
Hanap ako ng bahay eh.
Magsuot mo yun, magkakatotoo lahat ng palusot mo.
Wala ba medyo tao-tao dito?
Parang yung nangyari sa akin.
Wala nga medyo tao dito sa ano, Brookhaven.
Malay mo, matanggal yung palusot sa'yo.
Siguro mga tulog sila or di kaya may kumakain.
Hindi, baka kasali natin. Kakatotoo yung palusot.
So, ayan.
Iimbento ko ba ng kwento, Maymay? Maski na may power yan, di ko pa rin gagamitin dahil nagsasabi ako ng totoo. Sige na nga, uuwi na ako.
Ayan.
Makikita mo, Apple, totoo ang sinasabi ko. At gagamitin ko ang powers na ito para siguraduhin na mananalo ang school natin sa palaro.
Ayan.
Ayan ang teenage mga joke eh.
Ay, di pwede tayo mag-parking dito kasi may stock yung bahay. So, dito na tayo gagawa.
Na kayo, pare.
Wow. Mas prefer ko yung color dark, eh black, oo.
Sige na pa lang, mga losers na kayo.
Shoutout nga pala sa mga idol ko sa vlog, ay sa YouTuber.
Namin, nanalo na kami sa contest at ang napanalunan namin ay mga unicorn.
I-shoutout nyo na rin si Mister Q.
Ay naku, Maymay. Huwag ka na mag-imbento.
<laughs> Shoutout nyo na rin si Mister Q, oo.
Shoot, ay, yeah. Shout out kay Q nga mahilig sa pusa. Hello there. <laughs> Siya lang naman yung madalas nagko-comment dun eh. So, yun na nga, mga, mga epal. <laughs> Sa mga mukhang kabayo dyan, <laughs> huwag na kayo dito, joke lang. <laughs> Guys, galit sa inyo si Q, guys. Sinusungitan ako ng mukha. <laughs> Eh, joke lang. Antukin yung Q nyo. Huwag kayong mag-alala. So, for today's video, yun nga, magla-vlog lang tayo then.
Kailangan natin matalo ang first three para makahabol tayo sa score nila.
Wala na maisip. Maybe bukas makakakolab ko na rin siya.
Naku, ang lalaki nila Jenny para matalo ang four. Hindi, hindi yan. Kaya natin. Ay, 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 ay.
Ayun nga, nagmumukhang ewan.
Pakialam ko. Yung buhok ko, gagalaw ko pa para wala kayong pag-asa manalo sa amin.
Tingin ng tingin. <laughs> Joke lang.
Alis, alis, chupi, chupi. Alis.
Shit guys, ang sarap nun. Wait, sino yun? Parang may lumalapit sa akin sa R B. Lapit ng lapit. Babae, dalawa. Nakita niyo yun guys, may lumalapit. Do, sabi niya, dito, dito daw tayo sa house niya. Promise, kahit mag-join ka pa, may lumalapit. Try mo mag-join, may lumalapit dalawa. Babae. Sabi niya, sabay daw ako sa house niya.
Tingnan gumana yung plano mo. Dahil na-distract si Jenny sa atin niya, hindi na siya nakalaro. Panalo tayo sa last game. O, di ba? Sabi ko sa'yo, ganun lang kadali yun eh. O.
Sundin ko daw siya, ayun oh. Going.
O, sige, punta muna ako sa mami at daddy ko, ha.
Ayun oh.
Sige, bye-bye.
Look, may lumalapit.
Bye!
Nawala. Basta may lumalapit.
Pwede ko po bang makausap si Nene? Nakita mo yung laro namin?
Ah, ito.
Nakita mo yung laro namin? Galing ko, no? Galing ko, Ninay. Nakita ko yung ginawa mo sa aso ni Jenny kanina. Nakita ko umilaw yung bracelet mo. Oo, eh yun naman pala eh. Eh di hanapin mo na rin yung bracelet mo para magamit mo na ang powers nito.
Ayun oh, lumalapit.
Kailangan mo lang naman magpalusot eh.
Eh, lumalapit.
At huwag kang magpahuli. Parang yung nangyari sa akin. Dahil sa bracelet na yan, nagbabago ka na.
Oh.
Hindi mo alam kung ano talagang kayang gawin ng bracelet na yan.
Sabi sa'yo eh, may lumalapit.
Baka magkamali ka ng gamit. Kaya tumigil ka na sa pagpapalusot. Ibalik mo na lang yan. Ayoko nga.
Dahil dito sa bracelet na to, nakakalaro ako kung kailan ko gusto at hindi rin nila ako pinagagalitan. Kaya, pwede rin ako manalo sa palaro.
So yun guys, may, lulam may lumalapit na naman.
Alam mo naman kung gaano ka-importante sa akin, di ba? Nawala na yung pagkakaibigan natin, Ninay.
Lalaki ata to.
Ano pa bang kailangan mawala bago ka tumigil sa kakaisip sa sarili mo?
Tatlo na sila. Tatlo na sila. <laughs>
Oh, ito na yung sabi mo sa akin, di ba?
Palayo ako ng la- may bulaklak pa. Wow.
Kompleto na ba yung team natin?
Ayun o, may bulaklak pa.
Oo, nandun sa kabilang kalsada. Tara na. Ikaw na lang ang hinihintay.
Tapos may perang ibibigay.
Sige, oh, kunin mo tong bag ko ah.
Angas, diba? Ayun o, may bulak. Ayun o, may bulaklak. May bulaklak. Ayun o.
Ah, hindi po. Kaya naman po ko lumalabas kasi po, tinitingnan ko po, may, may gulo!
Sintot. Cute. You. Ano?
Ayun o, ayun o, may gulo po, di ba?
You. Me.
Ayan o.
Look, may bulaklak. Bulaklak binibigay. Di ko tinatanggap. Tas pabigay-bigay naman ng bulaklak. Ayun o. Tig- kita mo yung hawak niya.
Ha? Huwag po, wag!
Bulaklak.
Kasi po, yung bahay po namin, yung bahay po namin nasusunog.
Yes, dalawa sila. Dalawa sila. <laughs> Bulaklak nga, promise. Iniiwasan ko yung malapit naman. So, yan nga guys, di ko alam kung bakit may pabulaklak mga to. Halata, huwag kayo sa akin, may bebe na po ako. Tara na.
Hindi po, Daddy. Hindi po, Mami.
<laughs> Ang nag-iisang Q lang akin, bala ka dyan. Church. Ayan, nag-aaway sila, nagsusuntukan. Inag-away, <laughs> pinag-agawan ako.
Sorry po, Daddy. Sorry, Mami. Kasi po, lagi na lang ako bagsak eh.
<laughs> Nag-aaway.
Lagi na lang ako mali. Kaya po, ako na nga po makabawi sa inyo kahit konti.
Ayan, nagbabarilan na sila. Ayan.
Kaya po, doon na lang ako bumawi sa palaro para makatuwa naman kayo sa akin.
Ayan, nagbabarilan na sila.
Hindi yung lagi na lang kayo nagagalit.
Ayan, nagbabarilan. Sige, mag-away kayo.
Gusto lang namin mag-aral ka ng mabuti.
<laughs>
Para din sa kinabukasan mo.
Ayan na nga guys. Ayan o. Nagsusuntukan, tas nag-aaway.
Nagkakamali, huwag kang matatakot sa amin.
So, yun nga. Nag-aaway sila.
Mami.
Wala, tinatanong pa yung pangalan ko. Tinatanong yung pangalan ko.
Mahal na mahal ko rin po kayo.
Asan ka ba?
Pangako po, hindi, hindi na po ako magpapalusot kahit kailan.
Sino ba nandito?
Lagi na po ako magsasabi ng katotohanan. Pwede po ba natin palawin ulit si Apple? Kasi po may nagawa po siya ng kasalanan eh.
Ta, Tito, sorry po. Ako talaga nakabasag ng vase. Apple, hindi ko naman sinasadyang ikaw ang mapagbintangan eh. Kasi natakot lang talaga ako umamin.
Ayan, tinatanong talaga yung pangalan ko, patay. Tatlo na sila nag-aaway-awayan.
Baka kasi hindi ako makasali sa palaro. Alam ko naman kung gaano kahalaga sa'yo yun.
Tatlo na sila nag-aaway-away. Pinagagawan ako dito. Ayan, tinatanong pangalan ko, oh.
Apple, baka kasi kasalanan ko sa'yo.
Ano daw name ko? <laughs>
Lagi ako nagpapalusot. Katapos, puro na lang sinungaling yung sinasabi ko para manalo dun sa palaro.
Mag-join ka na kasi <laughs> ikaw bumaril sa kanila.
Pero ang totoong mahalaga sa akin, yung naglalaro tayo, nag-i-enjoy ako kasama ang best friend ko.
Ayan nga guys, so pinagagawan ako ng mga to. Di ko alam kung anong pinagagawa nila.
Naiintindihan na kita, Apple. Sana patawad mo ko.
May anime pa pala dito, pampangalan.
Siyempre, Maymay, pati sa pagkakaibigan may pagpapatawad. Tinanggap ko yung sorry mo, pati na ulit tayo. Ibig sabihin ng best friend ulit tayo?
Hoy, huwag kayong pumasok sa bahay ko. Umalis kayo.
Thank you, Apple.
Umalis ka. Oo, oh, ba't mo ako binabaril? Kasalanan ko sa'yo.
Tapos ng lahat, natutunan ni Maymay na hindi magandang palusot.
Bakit? Wala naman ako pipiliin sa inyo ha. Ba't mo ako pinapili?
Kailangan lagi kang magsasabi ng totoo.
Pinapapili.
Dahil maski anong pagkakamali niya, maiintindihan siya ng kanyang kaibigan at pamilya.
Sino ba daw, saan ba daw ako sasama? Sa kanya ba daw o doon sa isa? Wa, wala. Wala akong pinipili. Lumalayo ako.
Dahil yon ang ibig sabihin ng pagmamahal. The
May pub may pabulaklak pang nalalaman, no? Tignan mo, may bulaklak. Ayan, no?
Inspirasyon ng kwento. Dahil ni Maymay dyan sa libro, alam kong natutunan na niya yung leksyon niya.
May bulaklak. Ayan. Ayan, nag, ano na siya, nagbulaklak.
At pangako ko po, hindi na po ako magpapalusot sa inyo ni Mami. At sa'yo rin, Apple.
Kiss mo ko.
Ay, may bibigay nga pala ako sa'yo.
Mag-join ka na, dali.
Para sa'yo, gawa ko yan.
Join ka na.
Sa akin.
Teka na karon tahiro na.
Man.
Sana mo ibuhat ya.
Mag-join ka na, baby. Join ka na. Sige.